Ah, magandang umaga mga kababayan. Nandito naman po tayo para ah, baklasin itong isang trouble nito. Ayan. So, ang una pong ginagawa dito, ah, sa pagtanggal po ito ng ah, ball joint sa ah, center wheel. So meron po siyang dalawang ball joint. Ito po yung isang ball joint sa taas, yung upper, saka yung lower. Ito yung lower. Oh. Ayan. So ito yung lower. So ngayon ito si Russia, oh, bumagsak. Ayan. Oh. Bagsak siya, oh. Ito. Ito po, oh. Kita ba ninyo yan? Ayan, ayan, oh. Ayan. So itong ball joint nito, bumagsak siya. Ito ay bagong tanggal, kinabit. So ngayon, yung nagmaneho hindi na pakiramdaman ay kumakalatog. Lakas ng kalatog nito. Kaya pagka narinig nyo may kumalatog na malakas to, ibig sabihin bumitaw na yung ball joint niya sa lower. So pagtanggal po nito ay tuturuan ko po kayo. Unang paraan, tataas po natin yung jack. Ayan. Alagyan po natin siya ng support, no? Katapos po natin lagyan ng support, tatanggalin po natin yung uh, ito, yung holder ng brake, uh, uh, brake lining niya, ng kwan niya, ng brake, ng holder. So tinanggal po natin dito. So ito po ngayon ay tatanggalin natin. Ayan, tinanggal na natin yung nut. Ito lang ang tatanggalin, yung buo nito. Ito. Buo nito tatanggalin. Ayan po yung bearing. Tinanggal na natin yung lock dyan, tsaka yung nut. Ito yung lock at saka ito yung uh, nut niya. So yan ang bearing. So i-move po natin ito at tatanggalin din natin itong uh, uh, brake niya sa brake drum niya. So ayan po, tatalian natin para wag gagalaw-galaw kasi delikado, baka masira itong mga line nito. Kaya yan ang isa sa proper way ng pagtanggal sa ball joint. Kaya ito po ay actual na nangyari. So nasira po, bago po ito, mga bago yung ball joint na yan, no? Bago siya. Bagong kabit lang, pero ngayon bumitaw doon sa ilalim, yung sa lower niya. Bumitaw. Pag bumitaw po yan, ang sistema po ng gulong niyan, himbis na diretso, so nakatagilid po na ganun yung gulong. So kaya yan, isa-isa na natin. Ngayon, pagtanggal po ng bearing nito, ng, ng, ng lock nito, tsaka nut, so huhugutin na lang natin ito. Huhugutin para makuha natin yung mahigpitan natin at maayos natin yung ball, lower ball joint. So ganun po yung paggawa nito, pagkabit ng ball joint. So tin- tinanggal ko rin ito at saka ako kinabit uli.
Kaya lamang, yun nga, nagamit ng pinanghakot ng graba, ayan, bumigay yung ball joint uli. Yung pinaka-lock po niya. Meron po kasing lock yan dito sa ilalim. Yan. Sa ilalim niyan, yan, oh. Meron niyang lock. So, yung lock po ay bumigay. So, madalit salita, hindi napansin ng driver. Malakas po kalantog nito eh. Pag ito ay sira. Kaya mararamdaman nyo kaagad. So, hanggang dito na lamang. Ito na lang ang aking vlog. At abangan nyo ang mga YouTube channel ko pa sa Diosdado Macafe. Ito yung mga actual na pangyayari sa sasakyan para malaman po ninyo. Kaya ito yung pagkabit ng ball joint, kung ano ang mga dapat na gawin natin isa-isa. So yan ang title ng ating video. So inuuna po natin, jadyakan po natin. Ayan, nakajack. Tapos lalagyan natin ng kahoy para for support. So, lagi rin po niyang tatandaan na yung gulong ilalagay niyo sa ilalim. In case na emergency na lumalaglag man yan, may sasalo po habang kayo gumagawa kasi delikado ito. Ha, kailangan ng mga safety. Yan. Dalawa pa ho yan. Meron ng kalong, meron pang uh, nakaalalay na jack. Kasi pupukpukin po natin to eh. Papaluin po natin yan bago, doon, bago mo matanggal. So, kaya yan po ang proper ng pagkakabit ng ball joint sa at, uh, sasakyan. So ito po ay Hyundai Grace model ninety-one model. So dalawa po yung pinalitan natin dito, yung lower at upper. Kaya lang bumigay yung lower, kaya tatanggalin uli natin. So para kabit uli yung ilapat maigi yung lock. So gandito na lamang ang aking YouTube channel. Sana isubaybayan ninyo at marami po kayong matututunan dito. Ito po ay actual na mga nangyayari sa lahat ng aking mga ginagawa. So, hindi po ito uh, uh, biro, kundi ito ay mga katotohanan dapat na nalalaman ng driver at magiging driver. So, hanggang dito na lamang ang YouTube channel ko na ito. Ang vlog kong ito ngayong araw na ito ay ang proper way ng pagtanggal at pagkabit ng ball joint ng lower at saka upper. So maraming salamat sa mga nanonood ng YouTube channel ko. Pagpalain kayo. Tuloy niyo i-subscribe ang ating YouTube channel na Diosdado Macafe. So salamat po sa mga nanonood at sa lahat ng mga uh, televiewers ko. Uh, pin, pagpalain po tayo ng Diyos at maraming salamat sa pang sana ay pagnubayan tayo at pagpalain ng Diyos. Hanggang dito na lamang po ang aking YouTube channel. Salamat sa inyong lahat.